Dumating ako dito sa NAIA Terminal 3 ng mga bandang alas 11 kasi alas 9 kami halos umalis ni Maring at kami ay nag-grab lang kami. So exact 11 dumating ako dito at ayan, medyo bantulot pa ako kung paano ako papasok. Siyempre, parang nakalimutan ko na yung mga way noong 2018. Hanggang sa nakapasok na nga kami, ay hindi ko malaman kung saan ako unang magtatanong, kung saan ako unang papasok. So kaya ako linga ng linga. Hanggang sa nakakita ko na magtatanungan at tinanong ko kung anong oras ba bukas ng pagpa-check-in. So alas 2 pa raw, alanganin, kaya kumain muna kami. At eto na nga, ako na lang mag-isa na. Nagkahiwalay na kami ni Maring at hahanapin ko na yung way. Paano ako magpapa-check-in ng bagahe, paano ko kukunin yung aking original plane ticket, paano ako magbabayad sa tax declaration, at kailangan ko ba bang magbayad. Ayan. Tulak-tulak ko, medyo talagang masakit na yung aking bukong-bukong dun sa kaliwang paa ko.
Hello! Dito po ako ngayon mismo sa checking department ng Singapore Airlines. Nakapagpa-check na rin ako, kumpleto na rin. And then, meron na rin akong original na plane ticket kasi in-online ko ni Ese. So, napakatahimik dito kasi ngayon dahil walang masyadong tao dahil hindi naman talaga, wala naman siyang okasyon, di ba? So, dito ako sa Terminal 3 and then naihatid na rin ako ni Mareng. Siya, umuwi na rin siya kanina. <coughs> Pero kanina walang gaano, pero ngayon makikita ninyo ang haba na ng pila, oh. Ayan. Kasi ano eh, mag-aalas 2 na, kaya pero ako okay na ako. Yung aking bagahe na handun na rin sa loob at iniintay na lang yung pag-open ng 2 p.m. at para ako ay ma-check na rin dun sa immigration at makapunta na rin sa boarding gate. So, kanina madalang ang tao pero ngayon marami na kasi mag-aalas 2 na nga. Kita ko sa inyo, ang daming taong nakapila. Oh. Yan. Oh. Ayun. Ayan, oh, nakapila. Ayun, oh, dami, di ba? So, sabi nung nagpa-assist ako dito kanina, sabi nila, ano daw ako, i-wheelchair daw ako <laughs> nila. Kasi nga masakit yung aking isang paa kanina. So, medyo malayo-layo rin naman kasi. So, mamaya, see you na lang uli mamaya at hinihintay ko na lang yung oras. Ang gagaling ng mga ano rito, mga staff, lalo pagka-assistance ng para sa senior. Yeah. Bago ko pala nag-uumpisa magsalita, tinatanong na nila kung ano yung problema. So, ayan ang ating mga magigiting na staff ng dito sa NAIA Terminal 3 dito sa pag-check dito sa Singapore Airlines. So, padami na ng padami ng tao dito ngayon. Ang daming tao talaga. Ayan, haba pa ng pila roon sa labas. Hello, dito na po ako sa loob.
SQ9.
SQ919.
Oo, 919 tama.
Oo. Ayun. Kasi dito na kami, nag-iintay na kami. Dalawa lang kami senior dito ngayon. So, Ayan. Kaya na lang namin yung flight. Ang aga pa kasi to, alas 2 lang ng hapon. Eh, andito na kaagad kami kasi inassist kami ng porter. Kaya ako natutuwa dahil kahit papaano, hindi ako naglakad, nag-wheelchair ako kasi nga pagka pala ganun bagong opera, talagang kailangan na wheelchair sa laki, sa haba ng lalakarin. So hanggang sa CR, nasistihan ako. Yun, tinulungan ako magka-CR, dinala na ako dito. Maghintay na lang ako ng oras, kaya lang namamait na yung laway ko. <laughs> Kaya kami nagkakatawa ni Kuya dun sa katabi ko. Kasi ang kape rito, mamahalin. Tanong sa amin, ano ba ang kape gusto niya mamahalin? Siyempre, mumurahin, wala raw mumurahin dito. So, yan, naghintay na lang kami ng ano. Yan. Pakita ko sa inyo.
Hanapin mo yung mumurahin.
Ayan.
Baka bakit o mumurahin.
Ito ko nga pala sa inyo, bago ako makarating dito sa waiting area, siyempre nagdaan ako sa check-in at nagbayad din ako ng tax declaration na 1,600 plus. Sa immigration naman, kung nga ako ay naka-wheelchair, dire-diretso lang sila rin nagkasikaso sa akin. Ayan, ito po yung priority ng senior, naka-wheelchair ako, ayan. Dito kami, nag-iintay kami, ayan. Bo-board na kami ngayon. <laughs> Lapit na. Malayo, malayo kasi nilalakaran. Ayan, nasa loob na ako ng aeroplano at kung makikita ninyo, oh, mga katabi ko yung mga senior at yung mga nakatayo, yun yung mga nakapila. So, priority talaga ang senior. At lapit na rin kami bumaba at ayan, hindi pwedeng hindi ako ginawin. Sobrang, sobrang lamig talaga. Exact 9:05, ayan. At nag-iintay na lang kami ngayon ng paglabas. Siyempre, nauuna sila kasi binulungan ako ng flight stewardess. Ako daw yung huling-huling lalabas dahil ako daw ay wheelchair uli paglabas.
So when is the next trip?
You should come. You should come. That's nice. That's nice. Very nice. Alright. Special delivery. Oh, mababa na ako. Take care. Bye. Thank you so much. Dalawang pa ako, hindi makalakad. Ang lamig. Lamig.
Sana naka-straight na ganun para ba. Ayun na. Thank you. Okay.